Ayan, hello guys! Mapagpalang araw po sa ating lahat. Kamusta po ang ating pamilya, ang ating mga maanak? Kung saan man kayo naroroon, lupalop ng mundo, mega mega love shout po. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Heto po, uh, this is the first uh, reaction video from Ka-Business Family. Ayan, sana po ay magustuhan ninyo kung uh, ito pong reaction video ko. Patutungkol po ito kay Uh, Tita Dada dahil kung ano po yung uh, pakiramdam ng isang ina, uh, masakit na. So, pero bago ang lahat, uh, bibigyan ko lang po ng konting reaction video tungkol sa uh, nangyayari sa buhay ni Botchok. Rin po natin at pakinggan ang sinasabi at interview kay Tita Dada. So, watch this.
Ngayon, ang tanong ko, Ate Dada, eh, anong masasabi niyo po doon sa, syempre, ng brainwash po sa kanya para umalis dito sa business family?
Sasabi ko lang, ah, hindi naging maganda ang nangyari, ang resulta. Kasi, anak, Botchok, J P, kung nakikinig ka man sa akin, hindi ako na, nagkulang ng pangako, ng pangaral sa'yo, gano'n din si nanay. Kasi alam ko, iniisip mo, pinababayaan ka namin. Oo, pinababayaan ka namin dahil yan ang gusto mo. Pero yung gusto mo kasi, hindi rin naman para sa ikabubuti.
So, guys, uh, minsan nakakalungkot. Ayan, so, kumuha lang po ako ng konting clip, no? So, nakakalungkot minsan isipin na bakit may mga anak tayo na nagiging uh, pasaway sa buhay, no? Patapusin po natin ang ating uh, pinapanood na video para makapagbigay tayo ng konting uh, kuro-kuro, ayan, reaksyon tungkol sa buhay ni Botchok, kung ano na nangyayari sa kanyang Uh, kalagayan sa mga uh, oras at mga araw na ito.
Sabi ko nga sa anak ko, mag-aral kang mabuti ha. Pagdating ng panahon, kayong mang naman ang magtatrabaho para sa amin ni Papa niyo.
Mm.
Yun. Hindi man para sa amin, para din sa kanila, di ba? Kasi ayoko maranasan nila yung naranasan ko na nag-O F W ko bilang katulong. Napakahirap.
Mm. So ayaw mo, kumbaga ayaw mo iparanas sa mga anak mo yung pinagdaanan mo dati na yung pag-abroad, di ba?
Mm-mm.
Kailangan mo pa mag ibang bansa para lang kumita ng pera, pero hindi pa rin, hindi pa rin, hindi rin sumapat.
Oo. Hindi rin sapat. Tapos may mga foreigner talaga, lalo mga Arab countries, mga iba ugali.
Ang alam ko, ang foreigner, alam mo, mahal sa bahay ko eh.
Yun.
Parte ko naman ng pag-abroad ko, wala namang ganun nangyari sa Alam ko yun.
Kaya alam niyo na yung kung ano yung sinabi.
Ilang taon ka nga, Ate Dada, sa abroad?
Sa abroad?
Sa Saudi, mag-isang taon.
Hmm.
Sa Hong Kong, one and a half year.
Ay, grabe. Pa, lipat-lipat ka pala ng bansa, Ate Dada.
Si Botchok at saka si Dory palang anak ko, ah, Saudi.
Dalawang bansa ba?
Tapos nung wala pa akong dalawang anak uli, sa ano naman, Hong Kong.
Hmm.
Kasi akala ko ang Hong Kong malaki nga ang sweldo, malaki din ang gasto sa Hong Kong, mahal ang bilihin.
Hmm. Eh, Ate Dada, may, nung, nung nag-abroad ka ba, may, may mga anak ka na?
Mm-mm.
Nung, nung nasa abroad ka, ano, anong tumatakbo sa isip mo na, tumatakbo ba sa isip mo na baka, na sana balang araw, hindi na ganito ang buhay, buhay ko pagka nakaraos ako dito sa ibang bansa. Kumbaga, gagawin ko ang lahat dito sa ibang bansa para pag uwi ko doon, may angat, may ahon ko sa hirap yung pamilya ko.
Mm-mm.
Tumatakbo ba sa isip mo yung gano'n?
Tumakbo din sa isip ko yon. Pero iba din talaga pag nanay ang nag-aalaga.
Na, na ano na rin yun Ate Da, na di ba nandun ka, yung parang ah, may trabaho ka habang naglilinis ka.
Mm-mm.
Siyempre yung ah, isip mo nandito rin sa mga anak mo.
Oo. Lalo pag nalalaman ko laging lasing yung asawa ko.
Mm.
Mm.
Naiisip mo yung mga anak mo.
Nagagalit ako kasi imbis na nandun siya sa mga bata, ganun yung pala nandun sa kapitbahay, nakipag-inuman.
Basta po si Bocho.
Si Botchok, ah, actually, nung umalis siya dito, medyo okay pa siya, mataba nga siya. Pero sa kasawiang palad po talaga ngayon po ay bumagsak po talaga yung katawan niya. Ang um, gusto po talaga namin ni nanay dyan, gawa ng paraan. Nag-antay lang po kami ng tamang panahon. Pinababalik din po namin siya dito noon, kaso lang lagi pong wala sa bahay. Uwing gabi, aalis ng madaling araw. Kung minsan sasabihin ko nga pag nagkakasalubong na lang kami sa loob ng gate. O saan ka na naman galing? O sa anong oras na ba't ngayon ka lang uwi? O anong oras na bakit saan ka pa pupunta?
Hindi ba nakikinig sa'yo si, ano, si
Hindi, kahit si nanay, nahirapan na rin siyang disiplinahin.
Sa tingin niyo po, yung pag-alis-alis niya, eh, ano pong kina, pinagkakaabalahan ni Bocho ngayon? Ngayon po.
Ngayon po, sa, to-
Kasi sabi niyo nga po, minsan nauwi, madaling araw.
sa totoo lang po talaga, malamang po kasi bumabalik talaga siya sa bisyo niya. Kasi kita naman po sa kanyang pangangatawan.
Mm. Bumabalik sa ano, sa bisyo niya dati, yung kaya siya ano, kaya siya
Mm-mm.
Pumayat. Bagsak po talaga.
Pumayat kasi bumabalik sa bisyo niya yung paggamit po ng ano.
Mm-mm. Kung minsan, hindi namin alam kung saan siya pumupunta. Minsan may kasama siyang di namin nakilala.
Ano, ano pong balak niyong gawin doon? Kasi at nalalaman niyo na na bumabalik na nga sa
Eh, talaga pong napag-uusapan namin ni nanay na hingi po kami ng tulong nga kay ate at saka kay kuya na may parehab po talaga siya.
Ibalik din sa dati.
Kasi unang-una, natatakot po talaga kami ni nanay na baka matimbog na lang siya o ma-checkpoint dyan kung saan siya. Kasi kahit alas tres, alas kwatro madaling araw, maalis o pauwi pa lang. Tsaka po sa itsura talaga ng katawan niya ngayon, sobrang payat. Kung payat po ngayon si Kuya Bong, mas payat pa sa kanya.
pumayat na po si...
Mm-mm.
Nakita ko ilang beses kami, ilang beses kami nakita si Butchok eh.
Ay, mga business kasi min, minsan po mga business nakikita namin si Bochok, nagkukumastahan, pero hindi na po siya kagaya nung dati na mataba. Kung nakikita niyo po si Thinking Body, no, tira, kung di ako
Okay.
Mm-mm.
nagkakamali, ganun po yung katawan ni Bochok.
Ganun na po. Maliit lang po si Botchok dahil matangkad si Thinking Body.
Ma, uh, baba lang si Bochok.
Kasi po talagang nag-aalin, nag-isip din po talaga kami ni nanay gawa ng napakahirap po pag pulis pa ang makaraid sa kanya sa sarili niya kung saan siya ma-checkpoint. Kasi kung ano man po ang dala niya ng pagkakataong yon, baka po Nobel. May naging kaibigan po kasi siya na nahulihan din, na checkpoint din. Nobel po talaga. May Nobel talagang kaso.
So ano po?
Ayaw po namin ni nanay yung dumating sa ganong pagkakataon.
So ang plano niyo po ay hihingi kayo ng tulong kay Kuya tsaka kay Ate para maibalik sa
Opo. Mm, parehab na lang po. Makadampot siya ng pulis dyan o ano.
kahit anong mangyari.
O mapatay siya dyan, yun din ang nakakatakot.
Ano pong ano ano pong masasabi mo kay Bochok baka sakali nanonood siya? Kung halimbawa kasi sabi mo nga hindi ka na pinapakinggan, yung gusto niya na yung nasusunod, di na pinapakinggan si nanay. Ano pong baka sakali makakumbinsi mo si Bochok na umalis na sa ganung gawi, magbago, ma, bumalik sa pagbabagong buhay.
Anak, Botchok, D P, kung nakikinig ka man sa akin, hindi ako na, nagkulang ng pangako, ng pangaral sa'yo, gano'n din si nanay. Kasi alam ko, iniisip mo, pinababayaan ka namin. Oo, pinababayaan ka namin dahil yan ang gusto mo. Pero yung gusto mo kasi, hindi rin naman para sa ikabubuti mo. Gusto mo yung masama. Huwag mo kami sisisihin sa nangyayari sa'yo, anak. Ikaw ang may isip na na yan ang gusto mong gawin. Pero hanggat maaari, gagawan natin ng paraan makorek ka ulit.
Tsaka unang-una sa Panginoon, sabi ko sa'yo, magbalik loob ka. Dinidedma mo ako. Panginoon unang makakatulong sa'yo, anak. Huwag mong gayahin yung mga kasama mo, nakikita mo, na akala mo tama. Tama para sa'yo dahil akala mo makakabuti sa'yo. Pero hindi mo alam kung hanggang saan yun. May mararating ka ba nun sa buhay? Wala. Kaya hanggat maaga, anak, magtuwid ka na ulit. Nasa sentro ng buhay mong Panginoon. Nag-aalala ka sa akin na nagkasakit ako. Pero anong nangyayari? Binibigyan mo pa akong sama ng loob. Magbalik loob ka sa Panginoon. Darating sa iyo mga magagandang bagay. Tanggapin mo kung ano yung mga pinapayo sa iyo. Huwag mo isara yung isip mo. Matalino ka, ginagamit mo lang sa masasamang yung talino mo. Namin dumating sa punto na makulong ka, na hindi ka na pwedeng bayaran ng pamilya para matubos ka.
Okay.
Buksan mo isip mo, anak, di pauli ang lahat.
Yun nga, umiyak pa yung mama mo kasi sobrang panghihinayang sa ginawa mo. Kasi hindi naman yan kalayaan, Chok eh. Yung sinasabi mo kung saan saan ka napupunta, malaya ka. Hindi yan kalayaan, Chok, kasi ang tunay na kalayaan nasa Panginoon Diyos. Ngayon, kung hindi ka babalik sa Panginoon Diyos, yung pagbabalik loob, wala. Hanggang doon lang ang buhay mo, paikot-ikot lang yan, walang patutunguhan. Hindi ka malaya doon, Chok. Ang nagsasabi sa'yo, magbago ka, Chok. Para, para na lang sa ano, para sa kay Ate Dada.
Pilitin mong kalimutan yan. Dahil yung bisyo na yan, yan ang sisira, patuloy na sisirain yung buhay mo.
Ah, Chok. Kung gagaya sa akin, Chok, ha? Bochok, huwag kang gagaya sa akin.
Ayan, yun po yung kinuha nating uh, konting clip video para sa ating ka-business. So, nakakahabag para sa akin guys, bilang isang magulang, uh, napakahirap tanggapin ang ating anak ay napapariwara sa ganong bagay, sa ganong pagkakataon na itinatanong natin sa ating sarili kung bakit, no? Bakit nangyayari ang mga bagay na ganon. Pero alam ko may tao pa rin kakasangkapan para uh, mapabuti at maituwid pa rin ang landas si Botsok. So, Ang importante lang doon para sa akin, siguro talagang kailangan dyan na meron talagang counseling. Number one guys, uh, ang ano ko dyan guys, counseling. May tao talaga na huwag siyang bibitawan. Puro Diyos. Puro sa Diyos. Kasi yung mga ganyang bagay guys, na nasisiraan na, pumapasok na ang, uh, magkakaroon na kasi ng mga mental illness na kasi yan guys eh, sa totoo lang. Hindi na depression ang nangyayari sa ganyan. Kasi nga epekto na po yan ng gamot. Kailangan dyan ay counseling at yung tao na talagang hindi siya bibitawan hanggat hindi siya nakakapagpanibagong buhay na kanyang haharapin. Masakit bilang isang magulang na minsan wala naman tayong uh, ginagawang mali para imali sila. Pero may mga tao, may kabataan talaga, pero hindi na bata si Botyok na. May mga tao um, uh, na nagiging uh, matigas na ang ulo. Kasi nga, epekto na po kasi yan ng gamot. Ayan. Kasi kahit ho matigas ang ulo ng bata, kung wala po yan na kakatikim ng gamot sa kanilang mga utak, madali pong makarecover ang mga ganyan. Kaya nga po sa akin, sa ganito, ah, pwede po yan ay yung counseling. Number one po yan. Kasi yung taong talagang gagabay sa kanya na ituwid sa tamang daan ang kanyang dadaanan, nandyan ang pa-business family na talagang gumagabay. Pero dahil syempre busy naman po ang lahat, no? May talaga dapat talagang tututok po sa kanya. Ayan, para magliwanag ang kanyang isipan. Ayan, isang ina, masakit po yan, masakit. Syempre, ako bilang isang, ako nararamdaman ko, ako, ako bilang isang ramdam ko sa isang magulang, na bilang isang O F W na ang anak mo ay mapaganyan. Ayan, na naliligaw ng landas na hindi mo alam kung ano ang dahilan. Hindi mo naman masasabi na po ayan ay nagre-rebelde. Kasi wala naman dapat pagrebeldehan. Yan ho ay epekto ng uh, tao sa paligid na dun mas nakakakuha siya ng atensyon. Alam nila nagiging masaya, pero hindi nila alam na sa masama na pala sila napupunta. Tibay at tapang ang loob lang, Tita Dada. Ay, kakayanan, pray lang yan. Pray lang, huwag susuko at may tao talaga at hindi, hindi naman uh, papabayaan si Botyok pag maawa ang Diyos. Ayan, lahat naman tayo ay kumakapit sa taas lamang. Ayan, so maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, yung gusto pong dumakit, dumikit sa ating munting tahanan. So, huwag kalimutan, Editha Robles Cute Vlog po. So, thank you so much for watching. At heto lang po ang aking munting uh, reaction para kay Tita Dada, para kay Botyok. Ayan, sana Uh, pray lang po natin na sana uh, pagliwanagin pa rin kanyang isipan at may tao pa rin gagabay para ituwid sa kanyang daan na haharapin para mapunta siya sa tamang landas. Thanks for watching. I love you guys. God bless us all. Mapagpalang araw sa lahat.